Ito nga ang ilan sa maraming reaksyon ng mga Pinoy fans matapos nga ng naging impressive win ng Gilas Pilipinas laban nga sa bansang Bahrain. Well, sa Asian Games na matchup nga kasi ng dalawang bansa, mga idol, panalo ang Pilipinas 89-61. At talaga namang nag-stand out ang magandang ball movement ng Team Pilipinas, mga idol, na nagresulta nga ng 24 assists laban nga sa 11 assists lamang ng Bahrain. Kaya naman merong 46% na field goal percentage ang Gilas, 33% sa mga 3-pointers. And mga idol, yan nga mismo ang napansin ng maraming Pinoy fans dito nga sa sistema na meron itong si Coach Tim Cone. Nalalam naman natin na pinalitan niya na nga itong si Coach Chot Reyes. Matapos kasi ng naging very disappointing na performance nga ng Gilas, mga idol, sa World Cup, abay halos lahat ng mga Filipino fans, mga idol, ay sinabi na magretiro na, mag-resign na itong si Coach Chot sa pagko-coach nga ng Gilas Pilipinas at ang kanilang request naman ay narinig na ito ni Coach Chot at siya nga daw ay aalis na bilang coach at pumalit itong si Coach Tim Cone. At ito, mga idol, ang unang-unang pagpapakitang gilas din ni Coach Tim ng kanyang sistema at kung ano ang kaya niyang gawin dito sa Gilas. And well, lahat ng mga Pinoy fans ngayon ay natutuwa nga sa ipinakitang paglalaro ng Pilipinas, mga idol, laban nga sa Bahrain. Talaga naman daw na ibang-iba na ito mula nga sa kanilang napanood netong nakaraang World Cup. At ang ilan nga ay sinabi na nice one nga daw Gilas and good job Coach Tim Cone at sa rest nga daw ng coaching staff. Congratulations sa team ng Gilas pati na rin daw kay Coach Tim Cone. Keep up the good work and God bless. Nabanggit naman ng isang Pinoy fan dito, mga idol, na ang sarap nga daw panoorin ng Gilas na ito. Yung depensa nga daw ay parehas lang din nung sa World Cup dahil si Coach Tim din ang humawak sa depensa ng Gilas noon. Pero yung offense nga daw, kitang-kita yung difference. Parang ang dali nga daw ng basketball. Plus may mga good shooters pa daw sa team. Within sa sistema nga daw yung mga shots na kanilang tinitira at hindi pilit. This Gilas will go deep in this tournament nga daw. Coach Tim Cone lang ang malakas, ganda ng balansa ng mga players natin at ang lahat nga daw ay nagko-contribute. Napawa pa ang isa dito, mga idol. That's Tim Cone nga daw, you can really see the difference. Congrats nga daw, go for the gold. At mga idol, marami pa yan na natuwa nga na Pinoy fans sa kanilang na-witness, napanood niya na playstyle na ni Coach Tim Cone. Hindi na nga daw masakit sa mata, mga idol, and actually ang gaan na nga daw sa pakiramdam na manood ng Gilas Games nang dahil hindi na nadidisappoint sa huli. So yan ngang ilan sa napakarami na magagandang reaksyon ng mga Pinoy fans, mga idol, matapos nga silang mapawaw ng ginawa ng Gilas laban nga sa bansang Bahrain. Napawaw nga sila sa sistema ni Coach Tim Cone at kung gaano nga kaganda ang ball movement na ng Gilas compared sa World Cup.
Pero kung kayo naman mga idol ang aking tatanungin, ano ba ang inyong opinion? Ano ba ang inyong salobin? Ano ang inyong komento? Matapos nga ng naging pagkapanalo, hindi lang basta pagkapanalo, talaga namang commanding victory, impressive win ng Gilas Pilipinas laban sa bansang Bahrain. Komento nyo lamang yan mga idol.